Sila, guys.
Ayan na, guys. Walang over, natanggal na.
Oh, magbutil muna kayo. Ay, grabe. Oh, busy sila, oh.
Guys, pasok! Pasok, guys! Pasok! Ayun na!
Ma, uro ko tima.
Yan, ipantay mo.
Bago pang nakawala ang mga tao.
Wow!
Ayan.
Guys, ang mga mami nakawala sa hawla. Andito na sa tabing dagat, guys. Ito yung singer namin, guys. Oh. Singer na, dancer pa. Oh, di ba? Oh, ayan na, nag-umpisa na.
Nalabas ko na yung bata eh.
<laughs> Oh, saan ka pa? Oh. Oh. <laughs> Ang sexy.
Tingnan mo yung
Uy, kaluoy biyaan eh, oy. Puntahan muna natin si Coach kay parang nag-iisa. Uy, sus. <laughs> Alala. <laughs> Ano, magsumba na tayo?
Bista, bista, bista.
Ayan, video. Sabi kasi yung braso ko.
Good morning.
Tapos biglang gumanon yung
Hello,
sabi ko, wag niyong disturbo. Ano dyan eh.
Uy, bihis na daw tayo. Tara na. Ayan guys, magbibihis na daw kami at magsusumba na kami. Tara na, magbibihis na daw. Mga mami, magbibihis na at magsusumba na habang maaga pa. Magbibihis daw muna kami kasi magsusumba na kami habang di pa mainit.
Wow, kasiksi ni Madam Gina.
Thank you for watching.
Sabi ni.
Tabi-tabi po.